Hindi pumayag si Albert, Papa. May hinanakit siya sa amin ni Mama Leona kaya ayaw niyang pumayag. Sa telepono nagsabi si Bea ng resulta ng pakikipag-usap niya kay Albert. Nauwi ba sa hindi maganda ang inyong pag-uusap, iha? Sabi kasi ni Albert ay nagalit ka raw. Worried si David Asencio sa nakikitang namumuong away ng kanyang anak at ampon. Nagalit din naman ho siya, Papa. Iha, don't give up. Kung magagawa mo rin lang, kaibiganin mo si Albert. In friendship, you can have anything you want. Paano ka makakakumbinsi ng taong galit sa'yo? Pa, ang galit sa akin ni Albert ay malalim. Alam niyo rin siguro yan. Hindi ko na kayo pipilitin na tumira dito, Papa. Dahil alam ko naman na hindi niyo maiiwasan ang asawa ninyo. At hindi naman iiwan ng asawa ninyo ang anak niya. Ipinahalata ni Bea ang hinanakit. Bea, don't torture me, iha. Nahihirapan ang loob ko sa problemang ito. Ayokong mabigo ka. Hindi ako titigil sa pakikiusap kay Albert, anak. It's hopeless, Papa. You can never convince your son. Bahala na ako sa buhay ko. May natitira rin naman siguro akong gamot sa lungkot. Balak kong makipag-boyfriend na lang. Kahit wala akong mahal na mga suitors na pipili ako. Hindi ako magsasawa dahil ayokong matali sa hindi ko na ang totoong mahal. Makikipag-live-in na lang ho ako. Tiniyak ni Bea na hindi naman siya tonong nananakot. Effective ang drama niya. Nataranta si David Asencio. Ang kaisa-isa kong anak na dalaga, makikipag-live-in, lulublob ka sa putikan ng kasalanan dahil lang sa kalungkutan mo. Mamamatay ako sa sama ng loob kapag sinigo mo yung plano mo, Maria Bea Antonina. Panik na nga ang kanyang ama dahil tinawag na siya sa kanyang buong pangalan. Gustong tumawa ni Bea at magdiwang. Tingnan lang niya kung hindi pa gagamit ng awtoridad ng isang ama ang papa niya kay Albert para mapilitan ng sumang-ayon si Albert. Napipisa na sila dito sa Dasmariñas Village. Iyak nang iyak ang mami niya. Alam ito ni Albert. Naaawa kasi sa kanyang papa na nangangayayat at namumroblema sa sinabi ni Bea na makikipag-live-in na lamang ito sa mapili nitong manliligaw para lang malunasan ang kalungkutan at pag-iisa. Mami, hindi ho yun gagawin ni Bea. Banta lang niya yun. O trick para pilitin tayo sa gusto niya. Saka na lamang ba maniniwala ang daddy mo kapag nakikipag-live-in na nga ang ampon niya, Albert? Ang tigas naman ng kalooban mo, anak. Pumayag ka na, oh. No way, that woman can't have it all, ma'am. Ang gusto niya ay sa kanya lamang umiikot ang mundo. Gigil ni Albert. Nakikipagpaligsahan ka ba sa babae, Albert? At determinado kang manalo kahit pa maaaring magkasakit kami ng daddy mo sa pamroblema. Sa anak na nagtatampo si Lolita Asencio. Ito ang ayaw ni Albert. Ang ganitong tono ng ina. Mami naman, mahal mo ba ako? Natapik ni Albert ang noo. Kapag tumanggi pa siya, ay kalaban na niya ang pinakamamahal niyang ina.
Isumpa ka talaga, Bea. Isumpa ang katusuhan mo. Ngitngit na ngitngit si Albert habang nakatitig na sa kanya ang tiyak na pagkatalo. Nagulat pa si Bea sa hindi inaasahang pagsulpot ng papa niya isang linggo ng umaga. Wala ka pa bang ka-live-in? Palingalinga sa paligid ang ama. Wala pa ho, papa. Pero baka malapit na. May napili na akong suitors at hindi na mangyayari yun. Huwag mo nang ituloy. Hindi ka na mangungulila. Hindi ka na malulungkot. Next week ay lilipat na kaming tatlo dito ayon sa gusto mo. Pumayag na si Albert. Hindi siya makahindi sa mami niya. Namilog ang mga mata ni Bea sa katuwaan. Papa, talaga ho, dito na kayo ulit titira. Basta tuparin mo naman ang pangako mo, iha. Na tatanggapin mo talagang lubusan sina Lolita at Albert. Pwede tayong maging one happy family, right? Wala namang problema, Papa. Welcome na sila dito. Bakit naman hindi ko sila tatanggapin? Samantalang iyon lang ang daan para muli tayong magkasama. Next week na talaga kayo lilipat dito. Ipapahanda ko na ho ang mga uukupahin ninyong silid pa. Payag ako na doon kayo ni Aling Lolita sa dating silid ninyo ni Mama. Dahil iyon naman ang master's di ho ba? Parang nagulat si David. Hindi sasama ang loob mo? Hindi ho. Alangan namang wala nang matutulog sa master's bedroom. Masuyo siyang pinisil ang papa niya sa baba. Thanks, baby. Sabado nang naglipat ang tatlo. Parehong hindi nag-uopisina sina Bea at Albert kung Sabado. Excited na excited na si Bea sa pagbabalik ng ama. Kahit pa kasama nito sina Lolita at Albert. Walang kangiti-ngiti si Albert nang pumasok sa mansyon ni Leona Asensio. Napilitan naman si Bea na unang bumati dito para hindi masabi ng mga nakatinging papa niya at Aling Lolita na hindi pala wini-welcome si Albert dito. Tuloy Albert, ituring mo na itong pamamahay mo dahil ayokong maaasiwa ka rito. Halika, samahan kita sa room mo. Masigla ang pagsasalita niya at wala pa rin imik ang lalaki. Follow me, Albert. Nagpatiuna na si Bea patungo sa magiging silid ni Albert. Sumunod naman si Albert ngunit seryoso pa rin ang mukha. Si Bea ang nagbukas ng pinto ng magiging bedroom ni Albert. Here's your room. Bigger, better. Umusok sa galit si Albert. Nakuha mo pa akong insultuhin gayong emotional blackmail lang ang ginamit mo para mapapisan kami sa'yo. Hindi naman insulto yun ah. Sinabi ko lang ang totoo. Gusto ko nga ipagmalaki na ang maibibigay ko sa iyong bedroom ay talagang komportable ka. Nangatwiran si Bea. Kailanman ay hindi ako magiging komportable dito. Lalo na ngayong nakita ko na ang mansyon na ito na puno ng mga ala-ala ni Leona Asensio. Tulad na lamang ng malaking oil portrait ni Tia sa inyong sala. Tumaas ang kilay ni Bea. Natural lang naman siguro na mapuno ang bahay na ito ng mga ala-ala ng mama ko. This is still her house. At kaya rin ba gustong-gusto mo kaming naririto? Masisiyahan ka na napapaligiran kami ng mami ko ng mga bagay na identified sa mama mo. Wala akong ganyang iniisip. Ilang naman yung masyadong sensitive. Palagay ko ikaw ang galit na galit sa mama ko. Contrary to what you are accusing me of, hindi ako galit sa mami mo. Kaya wala akong intensyon na patirahin siya dito para lang matorture sa mga alaala ng mama ko.
Inismiran lang siya ni Albert. Hindi mo pa tiyak na panalo ka na sa laban, Bea. You'll soon find out na impyerno palang magkaroon ng kasambahay na napipilitan lang tumira dito. Don't you dare threaten me. Bisita ka lang. Pamamahay ko ito. Mabangis na rin sumagot si Bea. See, masama talaga ang tabas ng bibig mo kapag nagalit. Mabuti pa ituruan ko ng leksyon ang bibig na yan. Bago naunawaan ni Bea kung anong ibig sabihin ni Albert, ay nahapit na siya nito sa likod at nakulong na ng mga matitipunong bisig at walang pakundangan ng tila kinakain ni Albert ang mga labi niya. Na-turn off si Bea sa klase ng halik na iyon. Walang ingat, parang asong naninibasib. Nagpupumiglas siya ngunit wala siyang laban sa lakas ng malaking lalaking katulad ni Albert. Ni hindi maibaling ni Bea ang kanyang mukha para makatakas sa bibig ni Albert dahil daklot ng malapad na kamay nito ang likod ng kanyang ulo. Kakagatin na sana ni Bea ang labi ni Albert nang biglang magbago ang tempo ng paghalik nito. Bumagal, naging masuyo. Ang dila ni Albert ay dumudunggol sa dila niya. Naglalaro. Nagulat si Bea sa response ng kanyang katawan at bibig. Tinanggap na niya ang mga maiinit na labi ni Albert at nakikipaglaro na rin siya sa dila nito. Hindi niya maintindihan kung bakit matamis sa kanya ang lasa ng lalaking ito na maituturing pa rin niyang estranghero. Kapit na kapit na rin siya sa katawan ni Albert. Ang kamay ni Albert ay nakadaklot kanya sa kanyang ulo ay humahagod-hagod na ngayon sa nakalugay niyang buhok. Ang isa pang kamay ni Albert sa kanyang likod ay parang nagmamasahe. Pumipisil at dumadama. Ang unang natauhan ay si Albert. Patulak niyang inilayo si Bea. Saglit pang nagtaka si Bea. Nang matauhan na rin ay napahiya at nagkalong kaagad siya sa galit. Pangahas ka, sigaw niya sa lalaki. Nagtimbagang si Albert. Nasarapan ka. Bumigay ka. Bastos, napaiyak na si Bea. Pati sa sarili ay nagalit. Yan naman talaga ang intensyon ko nung una, na bastusin ka na. Kaswalang sumagot si Albert at natangay ka. Nawala ka rin sa sarili. Patuloy ang tanong ni Bea. We are both guilty. Walang pagpapakumbabang tugon ng lalaki. Sa parte ko, hindi yun to. Pagalit na hinawakan ni Albert ang panga ni Bea, pinisil. Huwag ka nang ipokrita. Ako ang kahalikan mo. Alangan namang hindi ko pa mahalata. Huwag ka nang mahiyang umamin dahil kaya ko namang aminin na physically attracted ako sa'yo. Maganda, iba ang beauty mo. Pero hindi naman ibig sabihin na kapag na-turn on sa'yo ang lalaki, ay mahal ka na ng lalaki. Remember that. Maybe I can even make love to you na walang mamamagitang pag-ibig sa atin. You let me make love to you na hindi kailangang mahalin mo ako. Purely carnal, you know. Umigkas ang kamay ni Bea ngunit hindi naman niya nahagip ang mukha ni Albert na umilag. Pabiglang binitiwan ni Albert ang mga panga ni Bea. Umpisa pa lang ito ng kalbaryo mo. Bandang huli ay ikaw rin ang magsisisi at ginusto mong tumira kami dito.
Hoy, ulol, ang mas gusto ko ay nagpaiwan ka na lang sana dun sa bahay ninyo. Pahabol niyang isinigaw kay Albert bago siya nito pagsarhan ng pinto. I can't break the heart of my mother. Ganun ang mangyayari kung nagpaiwan ako. Kaya naisip ko na lang, pagbigyan ang nais mo at susuklian na lang kita ng konsumisyon. So brace yourself. Tinitiyak ko sa'yo, ikaw ang susuko. Tingin ni Bea hindi biro ang banta sa kanya ni Albert.